Sa isang abalang bayan, nakatira ang isang magarang gray na pusa sa bahay ng isang mayamang tindero. Ang pusa ay may mahiwagang katalinuhan at nakapagbuo ng komportableng buhay sa pamamagitan ng pagbabantay sa ari-arian ng tindero. Pinipigilan ang mga daga at magnanakaw. Ang tindero, na praktikal at matalino, ay nagbibigay sa pusa ng masasarap na pagkain tulad ng sariwang cream. Ngunit ang kanyang tanging layunin sa buhay ay kita at materyal na kayamanan. Isang araw, isang pusang tabi na palaboy, payat at magulo, ang nakatagpo ng silungan sa attic ng bahay ng tindero. Ang tabi ay hindi karaniwang pusa, ito ay isang mangarap na may pagmamahal sa kagandahan at imahinasyon. Palagi itong nag-iisip ng mga malalaking pakikipagsapalaran at gumagawa ng mga tula gamit ang malumanay na mga huni. Kahit mahirap, ipinapakita ng tabi ang kanyang pagkamalikhain at mga pangarap, na nagbabalik ng kakaibang damdamin sa gray na pusa. Ang gray na pusa, bagamat nasisiyahan sa buhay sa bahay ng tindero, ay nagsimulang mag-isip tungkol sa mga pangarap at imahinasyon ng tabi. Sa isang banda, inaalok ng tindero ang kaginhawahan, kasiguruhan, at pagkain. Ngunit sa kabilang banda, ang mundo ng imahinasyon ng tabi ay nagbibigay ng isang mas malalim na kahulugan sa buhay. Nagsimula ang gray na pusa na makita ang halaga ng malikhaing buhay kaysa sa materyal na kaginhawahan na iniaalok ng tindero. Isang araw, nag-alok ang tindero ng isang napakaluksosong pagkain upang akitin ang gray na pusa. Ngunit sa halip na matukso, pinili nitong samahan ang tabi. Napagtanto ng pusa na ang buhay na puno ng kamangha-mangha at pagkamalikhain ay may higit na halaga kaysa sa materyal na kasiyahan. Sa huli, iniwan ng gray na pusa ang bahay ng tindero at sumama sa tabi upang maglakbay at tuklasin ang mundo. Magkasama nilang naranasan ang mga pakikipagsapalaran. Natuklasan ang mga bagong lugar at lumikha ng mga kwento na tanging sila lamang ang nakakaintindi. Ang kanilang pagkakaibigan ay naging simbolo ng lakas ng imahinasyon at ang lakas ng loob na magsikap para sa isang mas makulay at mas maligaya buhay.